Yes, sir. So, Sir Jet here once again. So, welcome back to another video. And today, sana maglilinis sana tayo ng kadena. Kaso, nadatnan na naman tayo ng sumpa ng VS1, guys. So, ayan, no. Umuulan na naman. So, kakalinis ko lang sana ng ano, kakatapos ko lang ng maglinis ng motor. Eh yun, umulan. So, sayang. So, ayun guys, antayin na lang natin humupa yung ulan. Tapos yung ulan, tapos rekta na tayo doon sa paglilinis ng motorcycle chain. So, papakita ko din sa inyo kung ano yung ginagamit kong panglinis ng ano. Kasi medyo matagal-tagal na din hindi ako nakapaglinis ng kadena ng motor. Kaya kinalawang na yung kadena ko. Papakita ko sa inyo mamaya pag nag-start na tayo maglinis. So pag natapos yung ulan, pag nawala na to, yan, diretso na tayo.
A few inches later.
So kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe. And please support Bohol Motovloggers PH. And shout outs to Thaya Riders Club. So, peace. So let's start cleaning kasi wala nang ulan. So ayun guys, ito yung ginagamit ko. Ito yung pang tanggal ng kalawang dito sa ano. So ito yung pantanggal ng kalawang dito sa motorcycle chain. Yan, kung makikita nyo. Ayan o. Kinakalawang, guys. So ito yung ginagamit ko, Pioneer RC1 lubricating spray. So nagtatanggal ito ng rusty parts and protects against rust. So metal corrosion and squeaks. So i-spray natin to. And then ang kagandahan nito kasi may ano din siya. Ito, yung may straw. So maganda to para hindi nasasayang yung ano natin dito, yung spray. Kasi didirekta to dun sa part na gusto mong patamaan. So let's go.
Ayan, so i-spray na natin.
One eternity later.
Ayan, so kung makikita nyo, ayan o, unti-unti na yung tatanggal yung rust. So effective siya guys. Ayan o. And then kailangan din natin ng toothbrush. So ito, kailangan natin ng gamit na toothbrush para malinis na. So babad muna natin to ng ilang minutes. Yan, para lumambot yung kalawang. So balik tayo mamaya. Peace.
Meanwhile.
So we're back and papakita ko lang sa inyo kung ano yung naging resulta nung in-spray natin na anti-rust or pampatanggal ng kalawang. So hindi siya masyadong natanggal o hindi siya totally natanggal kasi nga madami yung kalawang dito. So pakita ko sa inyo. So ayan, mas better naman siya compare dun sa wala talagang i-spray.
Ayan. So, kung nanonood ka sa video na to, if you have suggestion, just comment down below para matry din natin yung mga suggestions nyo at makita din natin kung ano yung effective na way o paraan sa paglilinis ng ganito karaming kalawang. And after sana nung in-spray natin dito nung una, so ito sana yung i-apply ko doon. Kaso, wag na lang muna para mababad yung kalawang dito sa Pioneer nito. So ito pala yung chain lube. Yung chain lube Mototech. So ito din yung ginagamit ng ibang riders, mga kasamahan natin dyan. So reserve na lang natin to. So that would be all for today's vlog, and thank you for watching. Just comment down below for suggestions. So peace out, guys.